Ay, dumi ah.
Malay ko, friends. So ito na yung iano natin,
Yan ang harvest ko. Yeah, halika. Eh, ay, dito oh, dami oh.
yung ibang tumubo.
Harvest pa ako. Eh, dami, halika dito, halika. Wow.
Picturean ko lang.
Wow, sabi mo.
So ito yung mga tumubo na na pangatlo, pangatlong harvest na to.
Harvestin ko na.
Oh. Oh, harvest mo rin.
Bye.
Ay, patay. Ayan o, ila, ika-tatlong harvest na to. Yan yung mga naharvestan na. Tapos ito yung mga ano.
Paano nga ito na nasasama naman?
Papa.
Ayan ang makikita ninyo, marami na yung mga tumubo dito sa bandang gawi.
Mama, Mama, Mama.
Ayan, makikita nyo. Dami oh.
Mama.
Paano natatanggal naman ito yun?
Baby, yaso, baby, yaso,
Ayan oh, lalaki. Oh.
Mm-mm.
baby, yaso,
Mm-mm, kunin natin.
Ito yung sa ibabaw ng dayami.
baby, yaso,
At ganyan lang yung ginawa natin.
baby, yaso, baby, yaso, baby, yaso,
Kung makikita nyo sa video na in-upload ko. Uh, sa ibabaw. Pag mas marami yung nilagay natin na binhi dito, o kaya na-compost yung dayami, mas ma
baby, yaso, Mama, baby, yaso.
Mm-mm.
mas maganda yung pagkakatubo niya. Siguro mas marami.
Papa, oh, ayaw.
Sige, bunutin mo. Yan. Itong mga ito, lalaki na naman itong mga ito bukas.
Aray ko kaya.
Mama,
Nagito nga eh.
Oh, may iwan niya mga yan. Lalaki pa yan.
Mama.
Ito.
Hindi, walang kasama to balot.
Saan?
Ano pa eh.
B B B B B B B.
Huwag yan, baby yan.
Ayan.
Surprise mo.
Ito, na-harvestan na to.
Mama, Mama.
Ayan na lang tira.
Mm.
So mayroon din na rin kasabayan ng mga Coprinus na ano, nakaligtas.
Ito nga wala lahat dito.
Ayan, wala yan talaga.
Mama,
Mayroon din ito pero hindi pa lumaki.
mama, mama, mama.
So yan yung harvest natin. At pwede ninyong buhusan to ng may lime, tapos F P G, F F G,
Papa, where's Mama's
Mama,
F F G, tapos uh, kung ano man yung mga organic. Ayan, pwede ninyong dagdagan ng mga tinadtad na puno ng saging, ganyan, para tutubo ulit. Yan lang yung sikreto. Pati dito, mayroon din plastic to. Yan o. Nilagyan ko siya ng plastic kasi kung mapapansin ninyo, wala siyang takip. Yan o. Ayan. Walang matak-, walang takip yan. Pero pag may takip yan, i-open natin yan. Pero af-, uh, after ng seven days ganun, para fully ramified na bago natin alisin yung plastic niya. Para sa ganun ay hindi uurin. Kasi meron at meron makakapasok na maliliit na insekto, kaya yung mga mga ano, mga maliliit na langaw, ganyan. So pag napatubo kayo ng ganito na three layer, malamig, sobrang lamig, pero nakayanan naman kasi dayami yung ginamit natin. Medyo nakasurvive sila at uh, medyo mainit tong dayami, kaya nakasurvive sila sa lamig. Kaya pero pag, pag ginamit natin ito ay yung dahon ng saging ay tiyak na hindi makakasurvive kasi medyo less yung init niya yon. Mas mainit tong dayami habang, habang nakukompose kasi ito, naglalabas siya ng init. Ayan. Habang ano siya, uh, tumatagal, naglalabas siya ng init. So ganyan, uh, pwede nyo gayahin tong aking ginawa. Hindi na to kinompose, pero sabi ng iba, o sa tingin ko siguro mas ma, mas maganda pag na-compost siya ng seven days bago natin i-pasteurize. Ganyan, para mas maganda. At saka lagyan din natin siya ng ano, ng, ng cow manure. Mas maganda yon. Cow manure tsaka uh, katawan ng saging. Ayan, katawan ng saging. Ganda siguro ng ano, try natin sa next. Pero ito yung result ating nating ginawa na hindi na, na compost. Pero gagawin natin, i-compost natin. Tataniman tayo ulit dito. Tapos, uh, lalagyan natin ng cow manure at saka Katawan ng saging at water lily. Kung tignan natin kung gaano kaganda yung magiging resulta niya. So abang-abang lang sa ating mga ina-upload na video para makakuha kayo ng mga idea. So hanggang dyan lang at God bless sa inyo lahat.